Hello guys! Kakauwi lang namin. Galing kami sa Puregold para mag-pick up, mamili, at kumuha ng promo. So meron akong mga iniwan doon. Tig-isa kami ng cart ni Mama para i-deliver yun kinabukasan. Kasi may tindahan siya, may tindahan ako. So meron kaming tigi-isang Aling Puring card. So kumuha kami ng promo. Ilalagay ko na lang dyan yung sa picture. So doon kami nakapila sa may senior citizen. And ito yung nangyari. Unang-una, itong vlog ko na to ay hindi siya sa pangbabash o hindi to para meron akong gustong siraan. Yung vlog ko na to ay parang ano lang, awareness lang kasi baka hindi lang ako yung nakaka-experience ng ganito. Malay nyo, pag napanood nyo to, di ba, na-experience nyo din pala to sa mga kapwa ko kasari. Total, nasa 85 o 90% naman ng viewers ko ay may sari-sari store and karamihan din ay nandito sa Luzon. Or kahit naman sa Visayas at Mindanao, meron namang Puregold. So, baka na-experience nyo din to. Mag-ingat tayo, no? Hindi ko alam kung modus to ng mga cashier ng Puregold kasi ayoko namang manghusga. Kaya lang, ilang beses ko na siyang na-experience at hindi lang sa iisang Puregold ko siya na-experience. Na-experience ko to sa malaking Puregold at sa Puregold Junior. Dati ko pa siya na-experience talaga. So, ngayon, na-experience siya ni Mama. Yung una kasi, sa Puregold Junior, di ba? Kadalasan naman sa discount vouchers natin ay nasa coupon. So, example, ito yung resibo natin. Meron yan lalabas sa baba. So, malalaman natin kung may coupon tayo or may mga libre tayo kasi mahalata naman siya eh. 'Di ba? Kapag ka pinunit, halatado siya compare yung sa cut ng machine. Ayan yung sa cut ng machine sa taas, ito yung sa baba na na-cut na ng tao, na-fold na. So, mahalata natin yon. At bilang ako, kilala nyo ako na, Diyos ko, nag-share ako ng mga saan may buy one take one, saan makakabili nito ng mura, 'di ba? May sale dito, may promo dito. Yan yung baga, yan yung isa sa tumatak sa mga viewers ko maliban sa pag-iipon at paghihiwa-hiwalay ng benta. Kasi ano ako dyan eh, 'di ba? Kung saan yung may freebies, sinishare ko sa inyo, dyan ako nakilala. So dati na-experience ko to sa Puregold Junior. Nung lumabas yung aking resibo, minsan kasi pag nag-add ako ng mga items ko, mga paninda na gusto kong kunin, pag naglagay ako sa cart ko, alam ko na kaagad na, oy, may libre ako dyan na 3 clover chips. May libre ako dyan na Cito Solo. Di ba? Yan, kadalasan. May libre ako dyan kape or may kasama yung libre na 2 noodles. Alam ko na yan. Kasi, pag umikot ka sa Puregold Junior, nakikita doon, meron silang kasing size ng bond paper na kailangan mong bumili ng isang dosenang Nestea Apple, may libre kang isang corned beef or noodles beef, di ba? So, tulad kanina, kailangan mong bumili ng 10 Tang orange or pineapple, may free yata na 2 or 3. So, Pag kinuha mo yon, kung ano yung nakalagay doon sa promo, pag sinunod mo siya at pasok siya sa date na yan, automatic paglabas ng resibo, may mahaba yung ano mo, resibo mo, coupon mo, meron dyan. Ikakat-kat na lang yon. So, madalas, pag mag-add ako ng cart, example, imbis na isang tie lang ng Bear Brand Swak ang bibilin ko, eh may nakalagay doon, kailangan mong bumili ng dalawa para may libre kang isang noodles. So, bumibili ako ng dalawa. Basta tinitignan ko yung date kung pasok siya sa date. Kasi minsan, hindi na siya pasok sa date, hindi lang nila natanggal yung sa promotion. So, ganun ako. Alam ko kung may promo nang lalabas or kung may libre ako. Diba minsan nga, ang libre nila is yung bread pan na green, diba? Or blue. Depende. Sa mga nagpa-Puregold dyan, alam na alam nyo yan. So, dun sa Puregold Junior, nagtaka ako, tinanggal niya yung resibo, yung ito, yung sa coupon. And then, hindi niya binigay sa akin, nilukot niya. Sabi ko, ano nilukot mo? And sa wala na po yun, ma'am, nag-expired na po yun. So, nung sabi ko, akin na, ba't hindi ka nagpapaalam? Eh, sa akin yan. Dapat, ako na lang, hayaan mo na lang na ako, wag mo nang kuhanin yan. So, sabi niya, di expired na po to, ma'am. And then, pagtingin ko, meron ngang, ano, meron kasi daw silang mga promo. Eh, hindi pala daw talaga, meron silang promo na nung January pa, hindi lang natanggal sa system, pero lalabas siya sa resibo mo, sa coupon mo. And totoo naman yon. Yung pinunit niya, merong expired na kasi nung January pa, nung February pa. So, kahit i-claim mo siya this November, wala na din talaga siya. Hindi lang nila natanggal sa system. And meron din akong coupon doon na libre kong C2, nasama niya sa tapon. So, 'di ba, bilang ano naman, dapat magpaalam siya. Ipakita niya muna, ay ma'am, wala na po to ma'am ha, expired na po to nung January pa, tapon na po natin. 'Di ba, pwede niyang ganun, kaso hindi siya nagpaalam sa akin. At meron siyang nasama na dapat i-claim ko pa, dalawang coupon yun. Sabi ko, ba't hindi ka magpaalam ka, hindi yung diretso mong itatapon, tapos ito lang resibo ibibigay mo sa akin. So, kung hindi ako aware na meron promo, may libreng akong kasama dun sa pinamili ko, hindi, sayang yun. Kanino mapupunta yun? Hindi ko alam kung kanino mapupunta yun kasi ayoko ring manghusga kung talaga bang hindi siya aware na may libre yung cashier na yun. O ano yun, tatapon niya diretso? Kasi nag-cashier din naman ako at bago kami pumunta dun sa area, merong mga sasabihin sa'yo na, oh, may promo to, i-push nyo to, ibenta. 'Di ba? Nag-cashier din ako. So, bago ako mapunta dun sa selling area, alam ko na dapat kong gawin. Oh, may promo ngayon ha. So, dapat alam nyo kung ano ipapunch nyo, anong code niyan. Nag-cashier din po ako, kaya alam ko po yan na merong sasabihin yung mga manager at supervisor sa inyo bago kayo pumunta dun sa area. Lalo na kapag may promo. So, imposible hindi niya yung alam.
And kanina lang talaga, so marami pa akong ganung encounter na bigla na lang nilang pupunitin, hindi sila magpapaalam. So kanina lang talaga kasi nga, 'di ba matagal nakabakasyon si Mama. So sabi ko, ma, sabay tayong kumuha ng promo. And kumuha ako ng tatlong deals. Ang tatlong deals ay nagkakahalaga ng 1,108 pesos. Tatlong deals na yon. At sa tatlong deals na yon, meron akong P-wallet na 540. Kung isang deal lang ang kukunin mo, 180 pesos yung rebates mo or yung P-wallet na mapupunta sa'yo. So sa akin, 540 kasi tatlong deals. Maximum lang siya ng tatlong deals. And then, nauna si Mama sa akin. So, hinanap ni Mama kung nasan yung libre. Ang pagkasabi niya kasi, asan yung ano ko, di ba may coupon ako? Ang akala ko na tinatanong ni Mama kung bakit hindi kinukuha nung cashier yung cellphone number niya. Kasi di ba dati, sa libre ay load wallet, Globe load wallet. So, ngayon hindi na. Sa P-wallet na siya or good as cash. And ang akala ko, yun yung tinatanong ni Mama sa cashier. Sabi ko, hindi na ma, sa P-wallet na yan papasok. So, yun pala, nagkaroon ng misunderstanding. Nung hinanap ni Mama yung coupon niya, kasi meron siyang dalawang coupon. Ito yung isa. Yung 125 na lang yung tote bag. Tignan nyo, halata nyo na may punit sa taas, di ba? At may punit sa baba. So, ibig sabihin, ito yung unang lumabas sa resibo. Yung 125 na lang yung tote bag at nandito sa baba yung P-wallet niya na 180. Hindi ko kasi napansin na pinunit na lang daw bigla nung cashier to. Tapos nilukos niya, tapos tinapon. Walang binigay kay mama na coupon na dapat i-claim niya yung 180 pesos. And then, nung hinanap ni mama, ang sabi lang ng cashier, ma'am, gusto niyo ba ng ano, tote bag? Bili po kayo, 125 pesos na lang. Hindi in-explain nung cashier yung 180 pesos niya na P-wallet. And then, ako na lang nag-explain kasi ang akala ko, ang tinatanong ni mama dun sa cashier ay yung sa load, bakit hindi ipapasok sa kanya. And in-explain ko na, hindi na yan load ma, P-wallet na siya. Kasi ang pagkakaintindi ko, yun yung hinahanap ni mama. Yung pala, tinapon nung cashier tong dalawa. Kasama to. Tapos nung hinanap ni mama, ang in-explain lang nung ano, cashier is yung sa tote bag na 125 pesos mo na lang siya mabibili. And then kumain muna kami kasi palagi naman ganun pagtas mamili, kumakain muna kami. Nung kumain na kami, siguro hindi mapakali si mama talaga. Nasabi niya na, alam mo ba yung cashier hindi niya binigay sa akin yung coupon. Tinapon niya. Kaya pala, nung pagbigay niya sa akin ng coupon, gusot na. Gusot na siya, hindi katulad sa sarili kong coupon na maayos pa. So, hindi siguro napansin ng cashier yun na kumuha si mama ng one deal kasi meron pa siyang ibang mga groceries na pinamili. Compare sa akin na yung 3 deals lang ang kinuha ko kasi yung pinick up ko, iniwanan ko lang doon para ipa-deliver kinabukasan.
So sabi ko, akala ko kasi ma, yung tinatanong mo, bakit hindi kinuha ng cashier yung number mo kasi para i-load. Kasi hindi nga alam ni mama na sa P-Wallet na pala siya papasok. Ang alam niya, sa load wallet pa. So magkaiba po yung load wallet. Yun yung may libre tayong SIM card galing kay Puregold. Exclusive lang siya sa Globe. At ang P-Wallet, yung meron tayong application na i-register mo yun at good as cash yun na pwede mo ding ibayad kay Puregold. So sabi ko, palaging ganun. Alam naman niya na may promo kasi imposibleng wala. Kasi bago ka pumunta sa selling area, dapat alam mo kung nung may mga promo kasi may mga code-code yan eh. Based lang yun sa experience ko kasi naging cashier din ako at dapat alam mo kung anong nangyayari dyan bago ka isabak, 'di ba? Meron sa yung i-introduce eh. Kumbaga, meron kasi yung parang meeting-meeting bago kayo mag-duty. Parang sa ano lang, sa selling area, oh, may quota tayo ngayon, so itong dapat yung gawin, 'di ba? May ganun yun kung naka-experience kayo na magtrabaho. So, hindi ko alam kung ano, kung ayoko namang manghusga, no, na baka hindi alam yun ng cashier, kaya tinapon nyo na lang. Pero dapat, hindi niya yun itatapon. At saka ito, malay mo ba naman kung gusto ni mama bumili ng tote bag sa halagang 125 pesos, ba't niya isasama ng tapon? Diba? I just na thank you yung 180 pesos. Yun pala yung hinahanap ni mama, yung sa coupon. Hindi ko lang kasi naintindihan. Kaya pala, hindi talaga siya napakali. Sinabi niya sa akin habang kumakain kami. So, ayoko lang pong manghusga kung anong gagawin ng cashier, bakit tinapon niya, 'di ba? At saka kahit ito lang naman yung coupon mo na may babayaran ka pa rin, dapat hindi niya tinapon. Tsaka explain niya kasi kasama yun sa ano, na-explain mo na hindi po yan libre, may babayaran lang kayo 125 pesos yung sa tote bag. Sinama niya ng tapon yung 180 pesos na P-wallet. And hindi lang si mama naka-experience yun. Baka inano niya kasi matanda na, 'di ba? Baka hindi alam na may coupon pala yun. So, hindi ko alam kung bakit niya tinapon. Tsaka kaya ko to binlog ngayon kasi hindi lang yan isang beses na nangyari. Sa akin mismo, nangyari yan. Nasama yung dapat meron akong libre. At saka, kung meron man silang kinukuha na kaagad kasi nga merong hindi natanggal sa system, wala na yon kahit i-claim mo pa, wala na talaga kasi expired na, hindi na pwede kasi nga may validation lang din yun eh, kung hanggang kailan yung pag-claim. So, dapat i-explain niya pa din, hindi niya pwedeng punitin kaagad. Pero, kasi nga, nagtataka lang ako, hindi lang siya isang beses nangyari sa akin eh. Ano ba to, gawain ba ng cashier talaga yan? O nagkamali lang ba talaga siya? Or hindi niya ba alam na may libre talaga yon? Anong gagawin niyo sa coupon? Ba't niya, 'di ba? Explain mo. Pag tinanggal mo, explain mo, ma'am, wala na po ito. Explain mo ng maayos, hindi yung tinanggal niya lang bigla. At saka, itong tinanggal niya, kung sakaling yung libre mo lang naman or nagkaroon ka lang ng coupon nitong tote bag, hindi naman to expired eh. Malay mo pala, yung customer na yun, nagustuhan yung tote bag at bibilhin niya worth 125 pesos. 'Diba?
So, ano lang to sa akin, kasi nagtataka din ako eh. <laughs> Dahil hindi lang to sa iisang Puregold nangyari sa akin. Tapos, syempre, magkakaibang cashier din. Ano ba, nagkamali ba siya? Hindi niya ba alam na libre yon? Di ba? Pero imposible yun. Kasi, nag-cashier din nga ako. So, yun. Sa mga kapwa ko kasari tendera na namimili, na-experience nyo rin ba to? Or ako lang, kami lang naka-experience nito about sa tinatanggal bigla ng cashier yung coupon na walang paalam sa inyo? So, kung ikaw hindi ka aware na yung pinamili mo ay may libre pala yun, wala na. Nasayang yung coupon na dapat mapunta yun sa'yo. Eh, lalo, ako hindi mo kumano. Kasi, lahat ng mga nilagay ko dyan sa cart, minsan alam ko, sample, katulad nung nakaraan, ano bang libre nun na yung isang buong pack ng Nescafe stick, imbis isa lang yung bibilhin ko, eh nakalagay dun sa promo, kailangan bumili ka ng dalawa. So, dinalawa ko, kasi sayang yung promo eh. Tsaka make sure din na tignan nyo yung date. So, madalas pasok pa yung date. So, pag ikaw, okay lang din na tinanggal ng cashier yung coupon, wala, thank you, sayang yun. Gusto kong malaman yung ano nyo, mag-comment din kayo dyan kung ano ba sa tingin nyo, bakit bigla na lang tinatanggal yung coupon. Hindi ba sila aware or aware sila? Or, yun lang, hindi ko <laughs> na ano lang kasi ako kasi, hindi mapakali yung mama ko. Sinabi niya talaga ulit nung kumakain na kami. Kasi, ang akala ko nga na tinatanong niya ba't hindi kinuha yung cellphone number niya. Kasi matagal na siyang hindi nakapamili sa Puregold. Dahil nga nagbakasyon siya. So, akala niya load pa din. Hindi niya alam na P-Wallet. Yung pala, hinahanap niya kasi tinanggal nung cashier yung coupon.